Ano nga ba ang mga nakakamanghang health benefits ng sayote? Ang sayote ay isang uri ng gulay na madalas makikita sa sabaw at tinola, ngunit alam mo ba na mayaman din ito sa iba't ibang bitamina at mineral na makakatulong sa pagpapalakas ng ating kalusugan, kilala rin bilang chayote, merliton, vegetable pear, o Christophine sa ibang bansa. Alam niyo ba na ang sayote ay hindi lang masarap kundi mabuti rin sa kalusugan? Ang sayote ay isang uri ng gulay na madaling makita sa mga palengke at supermarket. Ang sayote ay may mga health benefits na hindi nyo inaasahan. Ito ay mayaman sa mga nutrients tulad ng vitamin C, folate, potassium, magnesium, at fiber. Ito rin ay mababa sa calories at carbohydrates, kaya naman ito ay magandang pagkain para sa mga gustong magpapayat o mag-maintain ng kanilang timbang. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng sayote sa kalusugan. Isa, nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo ayon sa pag-aaral sa Purdue University dahil sa mataas nitong nilalaman ng potassium na isang electrolyte na nagre-regulate ng fluid balance sa loob ng mga cell. Ang potassium ay nakakatulong din sa pagpapaluwag ng mga blood vessel na nagpapabawas ng strain sa puso. Ang pagkain ng sayote ay maaaring makatulong sa mga taong may hypertension o high blood pressure na isang pangunahing risk factor sa mga sakit sa puso at stroke. Dalawa, nakakapagpabuti ng kidney function. Ayon sa isang pag-aaral sa University of North Florida, ang sayote ay may diuretic effect, na nangangahulugang nakakatulong ito sa pagtanggal ng sobrang tubig at toxins sa katawan. Ito ay makakabuti para sa mga may kidney problems o urinary tract infections. Tatlo, nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion dahil sa mataas nitong nilalaman ng dietary fiber na nagpapadulas ng pagdaan ng pagkain sa bituka. Ang fiber ay nakakatulong din sa pagkontrol ng blood sugar levels at pag-iwas sa constipation. Ang pagkain ng sayote ay maaaring makatulong sa mga taong may diabetes o irritable bowel syndrome na mga kondisyon na may kinalaman sa metabolism at digestion. Apat, nakakatulong ang sayote sa pagpapayat dahil sa mababang calorie content nito na umaabot lamang sa 19 calories bawat 100 gramo. Ang sayote ay may high water content din na nakakabusog at nakakapagpawi ng uhaw. Ang pagkain ng sayote ay maaaring makatulong sa mga taong nais magbawas o mag-maintain ng timbang. 5. Nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system dahil sa mataas nitong nilalaman ng vitamin C na isang antioxidant na lumalaban sa mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress sa mga cell.
Ang vitamin C ay nakakatulong din sa paggawa ng collagen na isang protein na responsable sa pagpapanatili ng elasticity at structure ng balat, buhok, at kuko. Ang pagkain ng sayote ay maaaring makatulong sa mga taong may sakit o impeksyon na nangangailangan ng dagdag na proteksyon mula sa mga mikrobyo. 6. Nakakatulong sa pagpapaganda ng balat. Ang sayote ay may mataas na vitamin E na isang antioxidant na nagbibigay ng proteksyon sa balat mula sa mga harmful UV rays na nagdudulot ng premature aging. Ang vitamin E ay nakakatulong din sa pagpapagaling ng mga sugat at peklat. Ang pagkain ng sayote ay maaaring makatulong sa mga taong may acne, eczema, o psoriasis na mga sakit na nakakaapekto sa balat. 7. Nakakatulong sa taong anemic. Kung kulang ka sa red blood cells, makakatulong ang pagkain ng sayote. Kung may anemia, ibig sabihin ay kulang din sa iron at vitamin B2 ang katawan. Ang sayote ay naglalaman ng iron at vitamin B2 upang mapunan at mapigilan ang pagkakaroon ng anemia. 8. Maiiwasang magkaroon ng heart disease dahil naglalaman ang sayote ng napakaraming nutrisyon, katulad na lang ng vitamin C. Mainam ito para sa panglahatang kalusugan ng katawan. Ang vitamin C ay isang antioxidant na pumipigil sa pagkakaroon ng karamdaman, isa na dito ang heart disease. 9. Nakakatulong magpabagal sa pagtanda. Kung ayaw niyong magmukhang matanda ng maaga, ugaliing kumain ng sayote. Ang sayote kasi ay mayroong mataas na amount ng flavonoid na nakakatulong labanan ang mga masasamang elemento na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng itsurang matanda. 10. Nakakatulong sa buntis. Ayon sa pag-aaral, mabisa itong gulay upang maging malusog ang batang nasa loob ng inyong sinapupunan. Ito ay dahil sa vitamin B complex at folate. Ang folate ang nagiging dahilan upang mapigilan ang pwedeng maging depekto ng baby.